Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ma'am, blessed Sunday po. Sana po mapansin at masagot mo po ang tinatanong ko, ma'am. Ano po ba ang kahulugan, ma'am? Bakit palagi ko po napapanaginipan man ang aking asawa at ang mismong tatay ko po na naghana-hana po, ma'am? Sorry po at pasensya po, pero yan po talaga ay totoo ko pong palagi ko pong napapanaginipan, ma'am. Please hide identity, ma'am. Salamat po and God bless. So ang ating sender ay isang lalaki na ang sinasabi niya ay lagi niya napapanaginipan ang kanyang asawa at ang kanyang tatay na talagang ito daw ay nakikipaghana-hana sa isa't isa. Kumbaga nagbabagabag sa kanyang utak or kaisipan na kung bakit palagi ito na kanyang napapanaginipan ang kanyang asawa at ang kanyang tatay na may nangyayari. So syempre eto, magbibigay tayo ng opinion sa ating sender mga kasawi kung bakit nga ba ito palagi ang kanyang napapanaginipan. Pero mga kasawi, may mga kalalakihan kasi na sobrang thinking or mag-isip bago matulog, yung iniisip niya is yung asawa niya, tatay niya ay mayroong nangyayari. So ang ending hanggang sa pagtulog ay dala-dala natin ito. Kaya di ba kung minsan, kung sino last touch na iisip mo sa utak mo, ay siya din yung laman ng panaginip natin. Kasi dahil nasa utak mo na yon, hindi mo nakokontrol. Kaya ang nangyayari kahit sa panaginip mo ay paulit-ulit itong nangyayari na hindi naman talaga totoo. Dahil ikaw na mismo ang naglalaro sa utak mo, ikaw na mismo din ang nagpapat mo, ang nagpapahirap sa utak mo. Kasi kung totoo yan, so ibig sabihin kailangan meron kang makita na kakaiba para sa kanila. Pero kung wala ka namang nakikitang kakaiba sa kanila, so ibig sabihin iwasan mo na mag-isip sa laban sa iyong asawa at laban sa iyong ama. Kasi napakapangit naman nun na nag-iisip ka sa kanilang dalawa na wala naman itong ginagawa laban sa'yo, 'di ba? Yun lang naman yun. Kasi minsan kapag ka tayo nag-iisip, kung titingnan mo at susundin mo yung utak mo, minsan akala mo ay totoong totoo kasi yun yung pinaglalaroan ng kautakan mo. Pero ang ending naman talaga ay wala naman talaga. Nagkakaroon lang tayo ng malisyosong kaisipan dahil minsan sa ating panaginip. Pero alam mo ba yung mga panaginip, minsan naman ay totoo, pero kadalasan is kabaliktaran ito na nangyayari. For example, napapanaginipan mo yung tatay at asawa mo na merong nangyayari, pero ang kabaliktaran naman talaga nito is wala. Hindi mo napapanaginipan pero may nangyayari na kababalaghan, 'di ba? Kaya depende yan sa iyong nakikita laban sa iyong asawa at mismo sa iyong ama. So ngayon pa lang, kung hindi wala ka namang nakikitang pagbabago or reaksyon sa kanilang dalawa, mas maganda na wag mo nang iisipin pa para hindi na makapagpagulo pa sa utak mo kasi mas lalong magiging hindi maganda ang pagsasama mo sa iyong misis kapag napapag-isipan mo siya ng hindi magandang bagay, mga kasawi. Lalo kapag kaganito Yung ginagawa sa utak mo, yung napapanaginipan mo. So, yung ending baka mamaya is mag-away kayo ng asawa dahil lang sa walang kwentang bagay, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.